Una mga kamigo kami kasi nanay umiiyak, nagsisigaw. Yan, umiiyak. Bakit ka umiiyak, Nay? Ah, bakit ka umiiyak na naman? Nanay, dinala ko yung ano ko inumin. Ano ba yun si nanay? Ayan, umiiyak na naman si nanay. Ba, saan si Anda? Si Atan? Tan? Jo? Asan, Nay? Saan, Nay? Jo? Saan pumunta, Nay? Ay, pumunta kay ka-business ata, Nay. Ba't di ka sumama? Ha? Ba't di ka sumama, Nay? Nay? Nay, ba't di ka sumama? Bakit na? Nay? Bakit di ka sumama kay Atan? Dapat sumama ka na lang. Umiiyak na naman si nanay. Saan ba yung ano dito? Ha? Ano si Nanay Marita? Bakit ka umiiyak, Nay? Nay. Hindi na naman si Jonathan naglinis, Nay. Kumain ka na? Kumain na si Nanay. Hindi na naman naglinis si Jonathan. Ba't di ka sumama doon, Nay? Ha? Ha? Ba't di ka sumama doon, Nanay? Ayaw mo?
Wala ko.
Ha?
Wala wala ko.
Ay, ayaw mo? Kauwi ko lang din kasi na eh. Yung sa ano, sa taas. Para ako nakaligo din eh. Hindi lang.
Dapat bago umalis si Jonathan, naglinis dapat siya. Ba yan? Ay, nako. Si Jonathan. Mga kaamigo, kaamiga. Jonathan, umalis si Jonathan. Pumunta ta kay ano, kay ano ka business. Birthday. Happy birthday ka business. Hindi nakapunta kasi maraming ginagawa. Uwi ko lang din tapos ano, yung trabaho. Dapat sumama ka, Nay. Ha? Puta. Ano mo dyan sa'yo? Ayan, ano. Dapat sumama ka, Nay. Nay, ba't di ka sumama? Ha? Ha? Bakit ayaw mo? Ando na si Jonathan siguro. Pumunta siguro si Jonathan doon. Pumunta siya doon. Pupunta daw siya doon kay, kay, kay business. Ayaw daw niya? Ba't ayaw niya? Birthday, inimbita kayo, nanay. Ako hindi ako makapunta kay kauwi ko lang din. Tapos walang bantay doon sa bahay kasi pumasok yung asawa ko, pumasok si Bibi. Marami akong alaga sa taas. Marami akong, may mga aso ako doon. O di ba? Ana, mga aso ako, may mga manok ako doon, may mga pato. Tapos may mga kalapati ako doon sa taas. Saka sa baba din ng bahay ko, sa sala, mayroon din ako mga aso na pinakawalan. Dami kong ano ba. So mamaya na hap, mamaya naman maglalaba ako. O ano naman, nanay? Bakit naman nag, nag-iyak-iyak ka na naman? Ha? Huwag mo nang ano, huwag ka na iyak ng iyak, nanay. Huwag na ikaw iyak. Saan pa nagpunta si Ata, nanay, ngayon? Ha? Dito ako kay nanay. Nay, saan siya nagpunta ngayon? Ha? Hindi mo alam? Sabi, sabi ni Atan, sinabihan ko si Atan, isama ka kasi pwede naman kayo pumunta doon halimbawa. Dapat di na lang kayo umuwi kagabi. Ha? Dapat di na lang kayo umuwi kagabi, doon na lang kayo. Kasi nga ano, birthday ni ka-business, nanay, dapat doon kayo, kay, kailangan ka doon ni ka-business. Ba't di, ba't umuwi kayo? Dapat di ka umuwi, nanay. Doon ka lang muna. Binigyan kayo ng ano, binigyan kayo ng pera kagabi, nakita ko yun eh. Binigyan kayo ng pamasahe, apat na raan. O, oh, may pamasahe kayo papunta doon. Oh, mayroon, ito, is, isakay lang to daw sa, sabi ni Atan sa ano, kulong-kulong, ayaw mo?
Huwag ka na mag-iyak.
Mm.
Kumain ka na.
Ina ba?
Hindi, kanina kumain ka na. Ba't di, di ka pa kumain kanina? Ano gusto mo kainin?
Ba?
Ha? Anong tubig, malamig? Ano? Bawal nga. Bawal.
Mm.
Bawal. Kasi nga, yung ano nga, yung, di ba? Oh, ayan, tingnan mo, di ba? Masugat pa, kunti. Masugat pa kunti, nanay. Wag. Tubig. Kasi nga, doon, pag ano, sumama ka doon, masaya ka sana doon kung sumaya, sumama ka doon kay ka-business. Kung hindi kayo kagabi umuwi, doon muna kayo natulog kagabi, o di ba? Dapat, doon muna kayo kagabi para, ano, para ma, ano mo si ka-business pag birthday niya.
Ina ko muna ko.
Ha? O pwede naman kayo bumalik doon.
Mm.
Ba't ayaw mo pumunta doon, ay?
Mm.
Si Jonathan pumunta. Nay.
Ina.
Si, si Atan pumunta, si Atan doon? Ay, ayaw rin. Saan si Atan pumunta ngayon?
Ano ko, wala ko.
Ano sabi niya sa'yo? Nay, ano sabi niya sa'yo, Nay, paglabas? Ano sabi sa'yo? Ano sabi niya?
Wala.
Wala sinabi?
Wala.
Oo, wala, wala sinabi.
Mm.
Ano ba yan? Huwag ka na umiyak.
Mm.
Uwi din yun. Uwi din yun si Atan, Nay, Nay. Uwi din yun. Uwi din yun.
Mm.
Kasi sinabi ko nga kata na ano na lang, na pumunta na lang kayo doon. Kaya nga dapat umaga pumunta doon. Sabi ko hindi ako makano kasi marami akong ginagawa. Tapos may pinunta na ako kanina umaga. Kaya na umaga doon ako sa Bagong Silang. Tapos pagka uwi ko, pumunta ako Almar. Tapos pagka, pagka tapos ko Almar, pumunta ako ng Kiko.
Mm.
O di ba? Tapos pag uwi ko dito sa bahay, di ba pag kanina nagkita tayo, umalis na naman ako kanina, pumunta ako ng Kiko.
Mm.
Kasi may binay, ma, nagbayad ako ng ano, yung sa may, ano ba yun nanay, yung sa smart plan sa ano, sa cellphone, yung monthly.
Mm.
May, baka maputulan ako. Pag nasa labas ako, lagi ako may wifi. Saan kayo pumunta si ano, Atan?
Mm.
Ano gusto mo kainin ngayon?
Nako.
Ay, wala tuloy ako. Ano gusto mo kainin ngayon? Ha? Nanay?
Wala ko.
Hindi, anong gusto mo kainin ngayon? Bili tayo. Bawal kasi yung ano eh.
Wala ko.
Ha? Bawal man sa'yo.
Ha?
Ba- tubig lang. Kasi bawal nga eh. Bawal. Kung nakikita tayo sa video ko, magagalit sila. Magagalit sila. Kasi ano eh, nanay, kapag gumaling ka, di ba? Di ba gusto mong gumaling ka? Uminom ka na ng gamot.
No.
Ha? Hindi ka pinainom ni Atan ngayon ng gamot? Ano si Jonathan eh?
Ano ba yun si nanay? Huwag ka na umiyak kasi mamaya hanggang gabi ang iyak mo niyan. Huwag. Kasi ganyan yan si ano si nanay, mga kamigo-kamiga, pag iniwan ni ano ni Joe, iyak ng iyak. Hindi man pwedeng gano'n, mamaya baka matumba si nanay, wala kasama. Pumunta siguro doon, nay. Na, pumunta siguro doon siya. O, okay lang naman siya pumunta doon, nanay. Tapos ikaw naman, tingnan-tingnan na lang kita dito. Tapos gabi pa yun siya makakauwi. Ganun. Kasi kanina umaga, sinabihan ka ni Atana, sama ka ba, nanay? Ayaw mo naman. Dapat kagabi, di na lang kayo umuwi. Kagabi, doon na lang kayo natulog.
Ayoko.
Ha? Ayaw mo? Ganun. O, nakabihis ka na. Di, sasakay ka lang naman dito. Ayaw mo? Huwag ka na umiyak. Ano gusto mo kainin, nanay? Ha? Ano gusto mo kainin yung ah, masarap? No. Nandiyan ka pala, saan ka ba galing?
Talod nga ako.
Ha?
Nasa loob.
Akala ko, sabi ko, akala ko pumunta ka na doon kay ano, ka-business. Sabi ko, walang problema kung pumunta ka na doon, okay lang naman. Dapat kagabi, hindi ka na lang pumunta, um, ano, umuwi kagabi dito.
Nasa loob ako.
Doon na lang kayo natulog dapat.
Sabi nga ni Mama ano eh. Do- Doon na lang muna daw.
O yun nga, dapat doon na lang muna kayo. Kasi para hindi na kayo yung pupunta doon ganyan eh. Birthday ni, ano, ni, ano, ka-business, dapat doon muna kayo para pag birthday doon na kayo.
Sabi nga, sabi nga niya, doon na lang muna matulog eh.
O doon na lang muna dapat kayo.
Sabi ko, hindi alam natin Jenny, baka mag-alala.
Hindi, wala naman problema sa akin. Okay lang sa akin, wala.
Hindi kami nagpaalam eh.
Okay lang naman sa akin kasi mag, pag halimbawa walang tao, ibig sabihin, nandun kayo sa ano, di kayo pinauwi. Ganun lang yun.
Sabi nga ni Kuya, ano, isang araw lang naman yun eh.
Eh, o yun, wala naman problema yun. Dapat di muna kayo umuwi, nanay. Eh ngayon, pwede pa naman kayo pumunta roon eh.
Anong oras na? Alas dos na.
Hindi, okay lang yun. Kaya, hanggang gabi naman yun eh.
Eh, hindi kami sinundo. Alas nuwebe kami pinapapunta eh.
Hindi, kahit, kahit alas nuwebe ka pinapapunta, halimbawa, kung gusto niyo pumunta doon, pupunta kayo.
Hindi niya magaganapin sa bahay niya, doon sa S M Perio. Doon sa S M ano, doon gaganapin eh.
Hmm? Hindi, pag pumunta kayo doon sa bahay ni, ano, ni ka-business, halimbawa, makikita naman kayo, C C T V naman yun, makikita sa cellphone. O, nandito pala sila Joe, o. Pupun- may pupunta doon na tauhan niya, tapos para sunduin kayo papunta doon, dalhin doon.
Walang sakyan.
Pumunta kayo doon.
Wala nga sakyan.
Yung ano ni, ano ni, ano, ni, ano ni Lolong, nandyan si Lolong.
Maramot ng mga tao niyan.
Hindi, kausapin mo doon si Lolong, sabi mo, kausapin ko.
Nagpaalam na kami ba't si Ate, si Ate Arin eh. Hindi nga siya.
Ay, sinabihan, sinabihan.
Hindi pumayag sila. Yung dati.
Ano sabi ni, ano, ni Lolong?
Hindi daw pwede, hindi nga pinapansin. Yung motor.
Oo, yung kulong-kulong niya.
Yung yan ng kahoy, ayaw pumayag mga yan.
Kasi pag tricycle talaga, hindi di talaga kayo pasakayin talaga ng tricycle. Kasi, oo.
Mahirap nga. Sinubukan ko na yan dun eh. Sa Bristol. Kulong-kulong yan. Kaso, ayaw pumayag yan.
Ganon. Binigyan ka ng pera kagabi ni, ano, ni ka-business.
Nagati nga kami.
O, naubos na naman.
Hindi, meron pa.
Ah.
Pag winay namin doon,
Pwede naman halimbawa. Kaya nga nag-ano nga ako, pumunta nga ako dito kasi nga, iyak nang iyak si nanay. Sabi ko naman, Nay, bakit ka umiiyak na? Sabi niya, iyaatan lumabas. Sabi ko naman, dapat nagpaalam ka kung lumabas ka man halimbawa kay si nanay iyak ng iyak. Ano ba yan, Tan? O, ayan na si Jo, Nay. Pwede pa naman kayo pumunta doon, nanay. Pwede pa kayo pumunta doon. Kasi tan hanggang gabi naman yan, Tan eh.
yung gagabi.
Oo, hanggang gabi yan sila. Wala namang problema yun kay ano, kay maintindihan naman kayo niya ni ano, Sir Ka-Business. Shout out! Maintindihan kayo niyan. Eh, ako rin, di ba pwede rin mag-yun kasi alam mo naman dyan, ilang na, maraming magnanakaw dito, no? Na, ma mahirap na doon nga sa kanto, ninakawan nga doon eh. Sinira nga yung mga gamit pinanakaw.
Oy. Oy.
Ano?
Oy. Oy.
Tawag ka ni nanay, Jo, Jo.
Ano? Kaya na.
Kumain na ba si nanay?
Oh.
O, kumain na. Kaya pag hindi pa kumain, bibili tayo pagkain. Ganun lang naman yun. Mayroon pa siyang, mayroon pa siyang, may sipon si nanay. May sipon. May sipon. Huwag ka na iyak ng iyak, ha? Ha? Huwag ka na iyak ng iyak. Kung ganun lang. Kasi, Jo, pag iniiwan mo talaga si nanay, Jo, umiiyak talaga, Jo, eh.
Hindi nagpalipat yan dito. Dalawang araw na yun dyan eh. Kaya nangangawit siya.
Dito. Ah, kaya pala.
Pinahiga ko muna dyan.
Hindi, kaya siya nangangawit kasi kagabi, kahapon, di ba kahapon? Natagtag siya ng natagtag, kaya ganun.
Kaya pinatulog ko muna dyan. Tapos, dyan ka na naman.
Akala ko nga pumunta ka doon, sabi ko kay nanay, okay lang nanay pumunta si Atanay. Halimbawa kasi andito naman ako magtingin-tingin sa'yo.
Nagpalod nga ako.
Sinabi ko sa kanya, kay nanay, kawawa naman din kasi si nanay. Si nanay hindi na umiyak, nandito na si Jo. Mga kamigo, kaamiga. Nay, anong gusto mo na prutas, nanay?
Oy.
An naubos ang prutas, di ba? Binili ko, naubos na. Anong gusto mo, yung grapes?
Oy.
O, grapes ba? Grapes yung maliliit? Ha? Maliliit siya na prutas. Ah. Tapos, ano ba yun yung, an ano, mansa mansanas ayaw mo? Ayaw. Kasi matigas. Yung malambot lang siya, gusto mo yung gano'n. O pag ano ha, bibili tayo ha? Yung grapes. Kasi kanina, sabi ko kanina, ko ay pupunta yon si Joe kay ano.
Hindi, nagpalod ako eh. Baka,
Pupunta ka, pero pupunta ka pa rin ngayon.
baka sasabihin niya kay mama, sasama si mama eh.
Mm, yun.
Hindi daw, hindi pwede po sumama yan.
Hindi ko ano, pwede pa naman ngayon ah.
Punta ako.
Kay, si nanay. Kaso napapagod, na, gusto pupunta ka doon?
Wala nga siya.
Hindi.
Ay, pupunta kayo doon. O, punta, pupunta daw kayo doon.
Tutulak na naman. Pagod na nga eh.
Tapos, di ba sinabihan kayo na ano, binigyan kayo nga ng ano.
Sabi nga. Pamasahe.
Oo.
Wala kasi mahal ng ano eh. Kulong-kulong. Ang hirap eh.
Magkano, ano ni, ano ni Lolong singil sa inyo?
Hindi ko nga alam, maramot pa nga yan. Hindi nga pumapayag eh.
Sagot ko ba? Marami mapapanood to ni Buslong. Pasaway ka, atanis ka.
Sino ba yung malaki katawan?
Oo.
Yung ba yun? Yung kalbo?
Mm-mm.
Maramot nga yung mga yan eh. Yung mga tauhan niya.
Baka hindi siya ang kinausap mo.
Hindi nga. Yung mga tauhan niya.
Oo.
Yung yung laki ko. Yung laki ipal doon.
Kasi yung kulong-kulong, yung kulong-kulong niya, lalagyan lang ng plywood yun. Na, yun, may plywood ka dyan, halimbawa, di ba? Ilagay muna yung ano, yung ito, tapos si nanay, di ba? Tapos itatali para hindi mahulog, tapos ikaw doon ka sa likod. Ganun.
Hinihintay siguro kami ni Kuya, no?
Siyempre, inimbita kayo.
Ikaw naman, ayaw mo naman, hindi.
Hindi, hindi sa ayaw. Ano, talaga marami talaga akong ano, pinuntahan kaninang umaga. Tapos, tapos kaninang, nakatatlo akong punta-punta ganito ganyan. Tapos pag uwi ko, siyempre, nagbihis ako ng bahay. Tapos, pag uwi ko dito, si nanay, narinig ko na umiiyak. Bumaba muna ako.
Pagod lang ako eh. Tagal na pauwi ko.
Eh, mamaya, dami kong gagawin. Eh, alam mo na, marami akong alaga doon sa taas. Dahil may mga pato ako doon. Nakita mo doon, mga pato. Ano ba yun? Kabibi yun, ano? Sa Tagalog na kabibi.
Bibi.
<laughs> Bibi. Kabibi, di ba? Yung mga mga pato, mga pato. Bisaya man ako ba? Mga pato, tapos, ano ba yun? Mga, may manok ako, may sunoy, may mga babae, tapos may ano, kalapati. <laughs> May mga aso pa ako doon sa taas, nalaga. Tapos sa bahay naman sa baba, may nakawala na aso. Ay, nako. Daming ginagawa, o, di ba? Eh, yun o.
Napanood mo na yung vlog niya, no? Ni Kuya.
Oo.
Napanood din ni Ringy.
Mm-mm.
Binigyan kami pamasahe.
Nakita ko nga binigyan ka ng four hundred.
four hundred lang. Tapos,
Tapos ngayon, pwede ka pumunta nga doon.
kami dalawa.
Oo.
Hindi ko nga kaya kausapin yan. Eh, kung kaya ko lang yan eh.
Kasi kung tricycle talaga tan, mahal punta doon sa simula dito hanggang doon sa ano, di, mahal ang singilin sa'yo.
Mahal nga.
Lalo na si Totoy. Yung dito, pwede mo kausapin si Totoy. Malay mo, mag, mag-discount ka ni Totoy. Ganun lang naman yun. Punta mo doon si Lolong. Kausapin ko.
Ikaw, sa, punta pa tayo doon.
O, sige na, punta. Ano, paano ko nga na pumunta kayo doon eh. Kasi, siyempre si nanay kasi kailangan ni ano yun doon. Ni, oo, ni ano ka-business.
Maraming pagkain doon.
Sige, punta kayo doon. Kaya nga, inaano, inaano ko muna eh. Okay lang, sige na nanay, punta kayo doon, ha?
Ang pangalan te?
Ha? Oo.
O sige, punta kayo doon.
Si Lolong ba yun?
Kasi okay lang naman kahit gabi eh. Kasi pag kahit gabi, halimbawa, pag pumunta kayo doon sa kay ka-business, halimbawa, magkikita naman kayo na sa, ano yung kamera eh, mayroon doon, ay, may tao sa bahay. Puntahan niyo doon sa bahay, ganun yun.
Pangalan ng Lolong.
Oo, dyan si, ano, si Buslong, sabi mo. Ganon. Kasi ano, siyempre ina, iniimbita ka doon kasi siyempre miss na miss ka ni ano ka business. Dapat kagabi di kayo umuwi muna. Doon muna kayo natulog. Eh wala naman dito mag-ano ka, makikita ko naman sa taas. Ibig sabihin ako, nakasarado, wala ilaw. Ibig sabihin na wala tao. Ganon yun. Dapat hindi kayo, hindi kayo nag-uwi muna. Kapoy kaya balik-balik tapos, di ba? Tapos uwi dito, kakapoy, kaya nga napagod ikaw. Tingnan mo naman. Ano sabi?
Wala na raw eh. Wala na, meron sana doon sa may baba. Yung sa may kulong-kulong na sa may chansya.
Mayroon siya dyan?
Wala na raw, sabi ng tauhan niyang payat eh. Yung negro yung dumadaan dito payat.
Ano sabi mo doon sa kanya?
Sabi ko na sa si Lolong, sabi niya, wala na raw yung tricycle. R T nine nga.
So, baka ayaw lang din.
Ayaw nga sabi ko eh.
O ano na, nay? Di magano na lang kayo. Pag ano, halimbawa, mano-mano, yung sa dating gawin mo. Kagabi, ano oras kayo kagabi nakadating doon?
Mag, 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 magkagabi na.
Magagabi na. Eh, ano oras kayo umalis kagahapon?
Umaga.
Umaga kayo umalis?
Oo. Tapos, dumating kami ito, mag-alas dose ng gabi na.
Ako po.
Ang layo.
Ano ba yan? Ay! Kapoy. Ah, huwag ka na mag-iyak, ha? Huwag ka na mag-iyak. Eh, dapat di na lang talaga tayo umuwi kung ganun lang. Kaya napanood ko ngayon, yung kulang si Atan, dapat di na lang umuwi. Hmm. Huwag ka na umiyak. Wala mo na, makakapunta ka rin yan. Ano ba yan si Atanis? Oh, mga kamigo, kamiga, update kay nanay. Okay na si nanay, di na siya umiiyak. Hindi na umiiyak si Nanay Mariette. <laughs> Ano, Nanay Mariette? Oh, di ba hindi na siya umiiyak. Masaya na siya. Kasi, dito na si Jonathan. Hirap kasi yung iyak ng iyak eh. Namimiss mo rin siya na pag wala si Ata, si Jo. Namimiss niya. Kasi nag-iisang anak mo na lang, nanay, no? Nag-iisang anak na lang si Jo. Kaya ganun. Nakabihis na nga si nanay eh.
Ganyan. Bukas bili, na, bili tayo prutas, ha? Bukas. Kasi alis kayo ngayon. Sige na, kasi ma maano ni ka-business kayo, inaantay kayo doon.
Wala nga sasakyan.
Kung hindi ka naman, kung, kung ano, pupunta ka doon o kaya mo sa katawan mo. Mahirap kasi pilitin din pag kapoy ang katawan mo. Pag, pagpagod, di ba no? Mahirap din pilitin. Dapat umaga kayo umalis kanina. Pero ngayon, pwede pa naman ngayon, halimbawa, kung gusto niyo pumunta. Dapat may, may Facebook ka eh, para ma-messenger mo, di ba? Nanay na. Mga kaamigo, kaamiga, shout out sa inyong lahat. Sa mga nagmamahal kay nanay. Love you all. Love you, love you. Love you all.
Oh,
Uh, salamat sa nagmamahal.
Ada.
Mm-mm, si nanay, lonely si nanay.
Bye.
Mm-mm, lonely si nanay, <laughs> babay daw. Lonely kasi nga, ano eh, iyak na iyak kanina. Tapos yun pala, gusto pumunta doon sa kay ka-business. Tapos ngayon, wala man sila masakyan ngayon.
Meron sana sa may junk shop, sa baba. Nagbayad ako dati na ano dun eh, four hundred eh.
Hindi gawin mo. Puntahan mo doon.
Hindi baka ayaw na gusto eh.
Oo. Pupunta ka pa doon?
Gusto mo ba?
Kung ayaw na naman niya, <laughs> pabago-bago kasi isip nanay. Pupunta kayo doon ulit? Kung ayaw na naman niya.
Sabi siya eh.
Bago-bago isip, hindi, na, ano, intindihan ko rin kasi si nanay. Gusto, tapos may, may ayaw. Punta pa kayo doon? Kung ayaw na niya. Ano ba yan si nanay? Ikaw, Jo?
Ako mag-isa na lang.
Ha?
Ako na lang pupunta ron.
Pupunta siya doon na mag-isa na eh. Sama ka? Ayaw niya magsama. Ayaw niya magsama. Hanapin naman si nanay. Sabihin na, sinabihan ko na kita na kasama si nanay, o di ba? Wala akong masakyan. Mahal din kasi pag mag-ano ka, mag, ganito, oh. Wala kasing diretsyon jeep doon, no? Walang diretsyon jeep doon, eh. Paano na nan? Magpasundo na lang kayo.
Sundo.
Oo.
Wala nga ang pantawag eh.
Ha?
Hindi ko nga alam tawagan, walang number dito sa akin.
Hala.
Si Kuya.
Subukan mo i-chat.
Di ba binigyan ka ng number niya?
You know.
Ni, ni ate?
Di ba yung number dati, wala na. Hindi ka naman, hindi mo naman, ano, kaya sabi mo, nung bigay ka sa akin, tapos binawi mo, binigay ko sa'yo yung papel. Sige mga kamigo, kamiga, bye-bye. Sabi mo nanay, bye-bye. Sabi mo nanay, bye-bye na. Kasi lonely si nanay muna. Oh, mga kamigo, kamiga. Salamat, salamat, salamat.